Isang mapagpalang araw mga boss. Ikapoy pa ka? Bunal ra! Ito pala yung automatic tensioner or tuser kung tinatawag para sa ating tensioner sa timing belt. Kung nakikita nyo, nilagyan ko ito ng pako mga boss bilang pangalso kasi automatic nga itong lalabas kung tatanggalin na natin itong ating pako at ipipress natin ito mga boss gamit naman ng ating bench vice. Pero sa punto na to wala akong bench vice kaya hydraulic jack na lang ang ginagamit kong pang-press nito. So dito natin siya ikakabit dito banda sa tensioner or sa ilalim ng tensioner na to mga boss no. Yan, kailangan nakapatong siya dyan kasi itong ating automatic toser ang magpo-push nitong ating tensioner para maghigpit ang ating belt. Ngayon ay hihigpitan natin siya at para sa saktong higpit nito mga boss ay kailangan gumamit ka ng torque wrench. Para sa mga baguhan na mekaniko dyan at para sa mga DIY lovers at mga car owners. Ito na po, magsiset tayo ng timing sa isang Mitsubishi gasoline engine. Timing belt po ito mga boss. Pagkatapos mahigpitan ng 20 foot-pounds ay ito na po ang kanyang itsura mga boss no. Nakagalaw pa natin ito kasi hindi pa natin natanggal itong ating pako na kinakalso. Ngayon luluwagan naman natin itong pinaka-bolt ng ating tensioner mga boss para magalaw-galaw siya katulad nito. Para mas madaling maikabit na natin ang ating belt at maya-maya pagkatapos maikabit ng ating belt ay hihigpitan na naman natin itong ating bolt sa ating tensioner bago natin tatanggalin yung pako ng ating automatic toser. Ngayon ay dito naman tayo sa mga markings ng ating mga sprocket. Ito yung tinatawag na timing mark. Si Mark, tahimik lang. <laughs> Ngayon mga boss, ito yung ating timing mark ng ating arrow dito sa sprocket ng ating crankshaft. At dito naman banda sa ibabaw mga boss ay makikita nyo rin meron niyang timing marks dyan. Para pa rin yan sa ating crankshaft pero sa balancer yun na sprocket mga boss no. So ngayon para naman sa sprocket ng ating oil pump ay dito naman natin itatama ang kanyang timing marks. Pagkatapos dito naman tayo sa sprocket ng ating camshaft. Yan. Yung marking na yan, yan, dito sa kanyang valve cover naman natin itatama. Meron niyang mga gitla-gitla at guhit-guhit mga boss no. Ngayon nakaset na ang ating timing. So kompleto recados na, kaya ikabit na natin ang ating timing belt. Para sa mga veterano at mga karaan na nawong na mga mekaniko, ay wag nyo nang tignan tong video na to. I-share nyo na lang. <laughs> Copy? So pagkabit naman na ating timing belt, kailangan dito tayo sa ating crankshaft magsimula. Tungo sa sprocket ng oil pump at patungo naman dito sa ating mga tensioner and patungo naman dito sa ating sprocket sa camshaft. Normal lang po na magagalaw natin tong ating oil pump na sprocket mga boss no, kasi ito yung mas malambot na maikot. Pero kung magagalaw man siya mga boss, ay ibabalik mo lang siya sa tama na iyang posisyon. So kapag veterano ka na mga boss no, ay pwede mong dito mo iuna sa kabilang side. Pero kung baguhan ka pa mga boss, mas maganda na dito na side mo unahin mga boss no, para hindi talaga magja-jump ang ating mga ngipin sa ating mga sprocket. Swak na swak talaga katulad ditong ating napakita ngayon mga boss no. Diba? Fix na fix at 0-0 ang ating timing. At ang ngipin ng ating timing belt at ating sprocket ay saktong-sakto talaga mga boss no. Pagkatapos maikabit ng belt ay kailangan i-final check natin ang mga timing marks natin mga boss kung nagtutugma ba or wala bang nag-jump ng isang ngipin. Dito na side na to, ito yung sa balancer niya mga boss no. Meron din tong belt at meron din niyang mga timing. Pero mas madali lang niyang ikabit mga boss kontra dito sa ating timing belt, sa crankshaft, sa oil pump at sa ating camshaft. So dahil sa kompleto recados na ang lahat ay tatanggalin na natin itong nilagay natin na pako sa ating automatic na tensioner mga boss. Yan.
So kung nakikita nyo mga boss, automatic siyang naghihigpit dito sa ating timing belt. Matigas mo yan mga boss at hindi mo yan maalog-alog or mapupush down gamit lang ang kamay. Pero kung gumamit ka ng panikwat mga boss no, yung solid-solid na marang round bar or yung malaki na flat screw ay pwedeng pwede mo yang masikwat, pa-push down mga boss at malagyan natin ng lock or pangalso. Ito natin, i-check na natin ang tension ng ating belt. Pag magkabit ka ng timing belt, mas mainam na i-check mo talaga ang kanyang tension mga boss no. Kung hindi ba maluwag or hindi rin masyadong mahigpit, yun sa sakto lang. So sa punto na to ay kinakabit ko na ang ating rocker arm ng ating exhaust valve at saka itong mga hydraulic valve lifter nila. So pagkatapos mga boss ay hinigpitan ko muna ito ng kamay. Gamit naman ang ating 12 mm na box wrench. Meron pala kaming itoy dito mga boss no, kasi kapapanganak pa lang ng kapitbahay namin. At sa punto na ito mga boss ay nilagay ko na ang rocker arm ng ating intake. At pagkatapos ay hinigpitan ko na ito mga boss gamit naman ang ating torque wrench na dial or espada kung tinatawag. Hinigpitan ko lang ito ng 20 foot-pounds mga boss no. Importante na mahigpitan natin ang ating mga camshaft sa ating rocker arm kasi meron tong lubrication mga boss. Para naman sa ating hydraulic valve lifter. Kung all goods na lahat mga boss ay pwede na natin ikot-ikotin ang ating mga sarili at pilit papaniwalain na mahal ka pa niya kahit meron na siyang iba. Oh. So importante na maikot-ikot natin ng dalawang revolusyon or 360 degree ang ating crankshaft mga boss para mapaniwala natin ang ating sarili na hindi tutukod tong ating tinatrabaho. Kung matigas itong ikotin mga boss, ay siguradong wala yan sa tamang timing at tukod yan, tutukod ang barbulan yan sa ating piston or baka nasobraan sa pag-resurface. So check-check nyo na lang, problema nyo na yan. <laughs> At dahil sa nakaabot ka dito sa video na to ay magsha-shoutout ako sa aking mga solid fans, followers, and subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo mga boss. Hindi ko magagawa to kung wala ang tulong ninyo. Palagi nyo tandaan na kung walang basic, walang power. So mag-iingat kayo dyan. Yun lang. Maraming salamat. Biyahe. Ambrut!